Masayang idinaos ng mga residente sa Linamon, Lanao del Norte ang Hudyaka sa Lubi Festival o ang Coconut Festival, kung saan nagpasiklaban sa sayaw ang walong barangay sa isinagawang dance competition. Yan ang ulat ni Lou Antonio ng P I A Iligan City, Lanao del Norte.
Ipinagdiwang ang Hudyaka sa Lubi Festival sa ika-animnapu't apat na anibersaryo ng bayan ng Linamon, Lanao del Norte. Ibinida ang iba't ibang costume at props na gawa sa nyog at ang ipinagmamalaking Linamon Buko Pie. Nagpakitang gilas sa Dance Festival at Festival Queen Competition ang walong barangay. Itinanghal na Grand Champion ang Barangay Magoong na nakuha ang seventy thousand pesos cash prize. Habang nakuha naman ng mga barangay Samboron at Bosque na nanalo ng fifty thousand pesos at thirty thousand pesos. Kinoronahan naman bilang Best Festival Queen ang Barangay Samboron at nasungkit ang Miss Photogenic, Best in Production Number, Intro Spiel, Solar Presentation at Festival Costume Awards.
First time na ako and I feel really excited to join kay ever since I've always dreamed of joining, and here I am joining the Hudyaka sa Lubi as Festival Queen.
Overwhelmed and it's so very happy kay after sixteen years karon pa nabalik ang Magoong nga na champion.
Samantala, hinimok naman ni Mayor Randy Macapil ang mga residente na ipatuloy ang pagkakaisa.
Isulong nato ang armor sa panag-iusa. Mao ra dinhi balik-balik panag-iusa, kung wa kitay panag-iusa, way kalambuan. Way kalambuan, dili mo lambo ang katawhan, labi na sa ilang panginabuhi.
Lou Antonio ng P I A Iligan City, Lanao del Norte para sa Bayan.